Sa gitna ng malawak na savana ng Afrika, kung saan ang araw ay tila apoy na dumidilig sa gintong damo, isang anino ang dumadaan sa bilis na halos hindi masundan ng mata. Ito ang cheetah, ang hari ng bilis, ang espiritu ng karera sa kalikasan, ang mismong sagisag ng kagalingan ng paglikha. Tahimik siya, mabilis, mapanlinlang. Sa bawat paggalaw ng kaniyang payat ngunit makapangyarihang katawan, tila naglalakbay ang hangin kasama niya. Sa mundong puno ng mga leon, hyena at mga elepante, ang cheetah ay may sariling paraan ng pagiging hari. Hindi sa lakas, kundi sa bilis at katumpakan. Pinagmulan at ebolusyon. Bago pa man narating ng modernong cheetah ang mga kapatagan ng Afrika, nagsimula na ang kanyang kwento milyon-milyong taon na ang nakalipas. Ang pinagmulan nito ay sinasabing nag-ugat sa Asia, hindi sa Afrika. Mga sinaunang ninuno na tinawag na Acinonyx pardinensis, isang uri ng sinaunang pusa na mas malaki kaysa sa modernong cheetah. Habang lumipas ang panahon, ang mga cheetah ay unti-unting lumipat patungo sa Afrika, dala ng pagbabago ng klima, pagkawala ng kagubatan at pag-usbong ng mga malalawak na damuhan. Dito sila nag-evolve, ang mga matitinding seleksyon ng kalikasan ay humubog sa kanila upang maging mga perpektong mananakbo, mga atleta ng kalikasan. Sa proseso ng ebolusyon, nagbago ang kanilang katawan. Ang mga buto ay naging magaan, ang mga binti humaba, at ang puso'y lumaki upang magbomba ng mas maraming dugo sa bawat tibok. Ang lahat ng ito para sa isang layunin, bilis. Ang katawan ng bilis ang cheetah ay isang perpektong halimbawa ng kung paano binubuo ng kalikasan ang kagalingan sa pamamagitan ng adaptasyon. Habang ang mga leon ay itinayo para sa lakas at ang mga leopardo para sa pag-akyat at talino, ang cheetah ay nilikha para sa bilis na nakamamangha. Mayroon itong mahaba at manipis na katawan, parang disenyo ng isang racing car. Ang mga paa nito ay may mahahabang kalamnan at ang claws ay hindi lubos na naibabalik gaya ng ibang pusa para magkaroon ng traction sa lupa, gaya ng mga spike shoes ng isang sprinter. Ang buntot ay mahaba at ginagamit bilang rudder o timon habang tumatakbo para mapanatili ang balanse sa bawat liko at paghabol. Ang ilong at baga ay malalaki, nagbibigay daan sa mabilis na pagpasok ng oxygen. At ang puso, mas malaki kaysa sa karamihan ng mga pusa, tumitibok ng mas mabilis habang umaabot sa higit 100 kilometers per hour sa loob ng ilang segundo. Sa ganitong bilis, ang bawat tibok ng puso ay parang isang tambol ng digmaan, isang laban sa oras, sa hangin, at sa mismong posibilidad. Ang tahanan ng cheetah. Makikita ang mga cheetah sa mga savana ng Sub-Saharan Africa, sa mga bansang gaya ng Namibia, Botswana, Kenya at Tanzania. Dito, ang damuhan ay parang karerahan. Ang bawat patag na lupa ay daan at ang bawat antelope ay maaaring maging target. Gusto ng cheetah ang open spaces dahil dito niya mailalabas ang kanyang tunay na kakayahan. Hindi siya umaasa sa pagtatago sa kakahuyan gaya ng leopardo o sa grupo gaya ng leon.
Sa halip, umaasa siya sa element of surprise at precise timing. Ang kanyang kulay, dilaw na may maiitim na spot, ay tumutulong upang mag-blend sa damuhan para hindi siya agad mapansin ng biktima. Ngunit kapag dumating ang sandali ng pag-atake, wala nang makakapigil. Ang art of the hunt: tahimik. Dahan-dahan siyang sumusulong, halos di humihinga. Ang kanyang mga mata nakatutok sa isang antelope na humihiwalay sa grupo. Walang tunog ng damo, walang pag-ingay. At pagkatapos, boom! Sa isang kisap mata, parang sumabog ang hangin. Ang cheetah ay umaarangkada mula 0 hanggang 100 kph sa loob ng 3 segundo lamang. Ang kanyang mga paa ay tila apoy na dumadampi sa lupa. Ang katawan niya ay lumalaban sa puwersa ng hangin, ang buntot ay nag-aayos ng direksyon, habang ang mga mata ay nananatiling nakatutok sa target. Hindi siya tumatagal ng higit sa 20 segundo sa ganitong bilis dahil ang katawan niya ay mabilis ding mag-init. Kung hindi niya makuha ang biktima sa loob ng sandaling iyon, kailangang tumigil siya, hingalin at magpahinga. Ngunit kapag siya ay nagtagumpay, isang mabilis na kagat sa leeg at tapos ang laban. Hindi siya gaya ng leon na marahas o ng leopardo na mapanlinlang. Siya ay eksaktong kalkulado, isang mananakbo, isang tagapaghiganti ng likas na instinct. Pagkain at pamumuhay: ang pangunahing pagkain ng cheetah ay mga gazelle, impala at maliit na antelope. Hindi siya kumakain ng mga bangkay at bihira rin siyang mang-agaw ng pagkain mula sa iba. Ngunit madalas naman siyang agawan ng mga hyena at leon dahil hindi siya built para lumaban. Kaya madalas matapos ang matagumpay na pangangaso, kailangan niyang magmadaling kumain bago dumating ang mga kalaban. Kakaiba rin siya dahil sa kanyang social structure. Ang mga lalaki ay kadalasang bumubuo ng maliliit na grupo na tinatawag na coalitions, kadalasan ay magkakapatid. Sila ay nagkakaisa sa pangangaso at pagtatanggol ng teritoryo. Ang mga babae naman ay solitaryo, lumilipat-lipat ng lugar kasama ang kanilang mga anak. Ang buhay ng isang inang cheetah. Kung may tunay na simbolo ng katatagan sa kalikasan, iyon ay ang inang cheetah. Sa isang mundong puno ng panganib, kung saan bawat hakbang ay banta, kailangan niyang protektahan ang kanyang mga anak mula sa mga leon, hyena, at kahit mula sa gutom. Ang mga cubs ay ipinapanganak na maliit, may kulay abo na balahibo sa likod na tinatawag na mantle, na tumutulong upang magmukhang honey badger, isang hayop na iniiwasan ng mga predator. Sa loob ng unang 2 buwan, ang ina ay patuloy na lumilipat ng lungga para hindi sila maamoy ng mga kaaway. Tanging sa loob ng 6 na buwan lamang, matututunan ng mga cub kung paano manghuli sa pamamagitan ng larong tila habulan. Ngunit sa katotohanan, ito'y training for survival. Ngunit kalunos-lunos, higit kalahati ng mga cub ay hindi umaabot sa isang taon. Ang buhay sa sabana ay marahas at ang bilis ay hindi laging sapat. Ang pakikibaka sa mundo ng mga higante, ang cheetah, bagaman pinakamabilis, ay marupok sa mundo ng mga higante. Ang mga leon at hyena ay madalas na pumapatay ng mga cub upang bawasan ang kompetisyon.
Ang mga leopardo ay maaari ring mang-agaw ng teritoryo. At higit sa lahat, ang tao ang pinakamalaking banta sa lahat. Habitat loss, illegal pet trade, at poaching. Mga sugat na dahan-dahang pumapatay sa lahi ng cheetah. Mula sa halos 100,000 cheetah noong early 20th century, ngayon ay mahigit 7,000 na lamang ang natitira sa wild. At sa bawat pagkawala ng isa, nababawasan hindi lang ng hayop ang mundo, kundi ng isang piraso ng kalikasan na minsang naging perpekto. Bilis at hangganan. Kapag tumatakbo ang cheetah, tila hinahamon niya ang mga batas ng pisika. Ang bawat galaw ay simetriko, eksakto at kontrolado. Habang ang ibang hayop ay umaasa sa lakas, ang cheetah ay umaasa sa presisyon. Bawat muscle, bawat hinga, bawat tibok ng puso ay nakatugma sa layunin. Ngunit sa likod ng bilis ay ang kabaligtaran, fragility. Isang maling hakbang, isang bali, at tapos ang lahat. Ang mga cheetah ay bihirang mabuhay ng mahaba, ngunit habang sila'y nabubuhay, sila'y lumilipad sa lupa, mga aninong hinahabol ng hangin. Ang hinaharap ng hari ng bilis sa kasalukuyan, ang mga konserbasyon ay patuloy na nagsisikap upang mapanatili ang lahi ng cheetah. May mga programa sa Namibia at Botswana na naglalayong protektahan ang kanilang tirahan at bawasan ang alitan sa mga magsasaka. Ginagamit ang satellite tracking upang pag-aralan ang kanilang kilos at mga wildlife corridors upang mapanatili ang koneksyon ng mga populasyon. Ngunit ang pinakamahalagang laban ay nasa isipan ng tao, ang kamalayan. Hangga't hindi natin nauunawaan ang halaga ng mga nilalang na ito, mananatili silang unti-unting mawawala sa ating mundo. Pagtatapos, ang espiritu ng bilis. Habang lumulubog ang araw sa savana, makikita mo siya sa malayo. Isang silweta ng kagandahan at kapangyarihan. Hindi siya kasing lakas ng leon, hindi rin kasing tapang ng leopardo. Ngunit siya ang kagandahan ng limitasyon, ang simbolo ng hangganan ng posibilidad. Ang cheetah ay hindi lamang hayop. Siya ay paalala na minsan, ang pagiging pinakamabilis ay hindi tungkol sa pagtakbo mula sa panganib, kundi sa paghabol sa buhay mismo. Sa bawat pagtakbo ng cheetah, maririnig mo ang kwento ng mundo, ang pakikibaka, ang likas na pagnanais mabuhay, at ang kagandahan ng bawat sandaling lumilipas. At sa paglipas ng hangin, ang pangalan niya'y maririnig pa rin. Cheetah, ang hari ng bilis.